Newsline.
Kinwestiyon ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas kung paano nakalulusot sa batas ang mga employer na nagpapasahod sa mas mababa pa sa minimum wage. Ito ay matapos ihayag ng mambabatas na umaabot sa 2.29 million na manggagawa ang tumatanggap ng kulang na minimum wage habang higit 13 million ang minimum wage earner. Bagay na kinumpirma ni Quezon Province 2nd District Representative David Suarez na sponsor ng 2024 budget ng Department of Labor and Employment. Paliwanag ni Suarez, exempted sa batas ang mga negosyo na maituturing bilang micro, small and medium enterprises dahil nagsisimula pa lamang ang kanilang negosyo kung kaya't hindi pa nila kakayanin na makapagbigay ng minimum wage sa kanilang mga empleyado. Tugon naman ni Brosas na madadagdagan ang ilalaang pondo para sa DOLE para mapataas ang kasalukuyang 1,210 labor inspectors o inspectors sa buong bansa na kailangang inspeksyonin ang suma total na 102,000 na establishmento sa buong Pilipinas.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.